Naniniwala ka ba sa mga kapre? Dito sa amin, ang kapre ay hindi lang basta-basta kwentong bayan. Ito ay isang malaki at mabuhok na nilalang na madalas naming makitang nakaupo sa malalaking puno, hawak ang nagbabagang tabako. Sabi nila, kapag nasaktan mo ang isang kapre, handa ka na ring ilibing ng buhay. Hindi ako ganap na tiyak sa katumpakan ng aking paglalarawan, ngunit batid ko na iba-iba ang kanilang anyo. At kung minsan, may mga matang tila ba nakikipagtitigan sa iyo. Kapag naamoy mo ang mabigat na usok ng kanilang sigarilyo, isa lang ang ibig sabihin noon, malapit na ang kapre. Gusto kong ibahagi ang ilang hindi malilimutang karanasan namin sa kapre sa bahay ng aking lola sa Parañaque. Kadalasan, ang mga kamag-anak namin o aming mga kasambahay ang nagkukwento ng kanilang mga pagpapakita sa kanila. Tulad noong unang beses ko silang naranasan. 7 taong gulang pa lang ako noon at kaming apat lang sa bahay. Ako, ang aking lola, ang yaya, at ang aking munting kapatid na babae. Lahat kami, sa isang kwarto natutulog nang marinig ang hindi maipaliwanag na yabag sa aming bubong. Sa una, akala namin mga mangga lang na bumagsak, pero iba eh, parang mga yabag ng taong malaki, tumatalon pa. Dala ng takot, sumilip ang lola ko sa bintana. At doon niya nakita ang isang higanteng tao na tumalon mula sa bubong papunta sa puno ng mangga. Simula noon, natuto na kami. Hindi na kami lumalabas ng bahay pagkalipas ng 9:00 ng gabi. Alam ito ng lahat sa bahay. Madilim kasi at may bahid ng usok ang aming pasilyo, tanda ng presensya ng kapre na paroot parito sa aming sala, hithit buga sa kanyang tabako. Isang beses, nabulaga kami nang malaman naming nakakapasok pala siya sa bahay. Minsan kasi, ang aming mga kasambahay na naglalaba ay nakakita sa kanya. Isang gabi, nagkamali sila ng desisyon na magdala ng mga bagong plantsadong damit malapit sa 10:00 ng gabi, malapit sa kwarto namin, para sana madaling kunin kinabukasan. Pero pagpasok nila sa pasilyo, bigla silang binalot ng takot. Ang dilim at ang amoy, sobrang baho. Habang papalapit sila sa mga kwarto, bigla nilang nakita ang isang higanteng lalaki, nakasalampak sa sofa, kasing laki ng buong upuan. Kitang-kita pa ang nagbabagang sigarilyo niya. Hindi na sila nagdalawang isip, bumalik agad sila sa ibaba. Pagkatapos noon, natutunan ng aming mga kasambahay na hindi na magdala ng labada sa ganung oras. Hindi lang iyan, pati ang aking tiyuhin, may kakaibang karanasan din. Ang kwarto niya kasi, katabi ng isa sa mga puno ng mangga, ang paboritong tambayan ng mga kapre.
Isang gabi, nagising ang aking tiyuhin dahil pakiramdam niya may nakamasid sa kanya. Nang sumilip siya sa bintana, nakita niya ang kapre na nakaupo sa sanga ng mangga at direktang nakatingin sa kanya. Simula noon, hirap na siyang matulog sa gabi. Ang pinakahindi ko malilimutan na kwento ay galing sa aming houseboy at sa isang kamag-anak ng lola ko mula probinsya. Maaga silang gumigising, mga 3:00 o 4:00 ng madaling araw para magputol ng kahoy o mag-alaga ng mga halaman. Isang umaga, laking gulat nila nang makita ang kapre sa malaking puno ng mangga, mataman silang tinitingnan mula sa itaas. Nanlamig sa takot ang buong katawan ng aming houseboy at kamag-anak, bagay na hindi pa nila nararanasan. Lalo pa silang nangilabot nang matapos magyosi ang kapre at ihagis ang upos sa kanila. Pareho silang dali-daling tumakbo pa uwi at nagpasyang hindi na muling gawin ang maagang gawain nila mula noon. Nang ikwento nila ito sa aking ina at lola, sabi ng aking ina, dapat daw nilang pinulot ang sigarilyo dahil may dala itong simbolismo at kahulugan. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, mahirap nang isipin na may mangangahas pang manatili para lamang pulutin ang isang bagay mula sa lupa. Para sa mga nakakaalam, may kahulugan nga ba talaga ang sigarilyo ng kapre kapag ito'y ihinagis sa iyo? Sa mga nanonood, ano sa palagay nyo? May mga karanasan din ba kayo sa mga kapre o iba pang nilalang ng gabi? Ibahagi nyo sa mga komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod pang kwento at misteryo. Salamat sa panonood.